Ito boss yung mga lalagyan namin ng ano, mag-treatment kami ng sa anay dito sa taas. Dito yan sa ginagawa namin ng cabinet. Yun, hanggang doon yan, lahat yan. Kasi marami daw dating anay ito eh. Ayun dito, paikot. Yan ang lalagyan namin. Mainit nga lang talaga dito sa loob. Ayun oh. Yan mga boss oh. Lahat yan, lalagyan namin yan. Pati yung pader na yan. Kasi gagapangan din ng anay yan eh. Yan. Spray namin ng panganay lahat yan. Paikot yan lahat. Pati yung kisame. Tis-tis lang kami sa init. Grabe, maano din. Malawak ng taas na ito. Ano, gamit namin solar. Yan oh. Pati yung ano, pre, kisame na yan, tirahin mo na yan. Yan. Lahat yan, kisame na yan. Walang malilibanan dyan. Kailangan lahat malagyan. Oh. Dito, tapos na dito. Yan oh. Basa pa siya oh. Yan. Sa kabila naman. Ito yung ginagamit ko mga boss oh, pang spray sa anay. Ang halo nito mga boss, tubig lang. Magandang klase to. Nasubukan ko na to.